Set up na natin yung pamingwit. Salamat dito sa ating fishing reels galing sa Holland. Ayun oh. Thank you sa nagbigay nito oh. Ganda oh. Lucas, thank you. Ayan oh, first catch ko na. Si pareng Jeff, medyo inaayos pa niya yung kanyang pamingwit. Napasok daw ng buhangin ng loob. Baka nagsabit sa loob yung tali. Ayan, naka first catch na tayo. Ang problema, yung lagayan nandun sa tabi. Kaya kunin muna natin yung lagayan. Ang laki oh, 5 fingers yan oh. Oh, malayo yung camera ko niyan ha. Oh, 5 fingers yan oh. Pre, laki niya na. Yan ang tunay na 5 fingers talaga.
Ayan.
Ganun mo yung kamay mo. Oh. Oh. Ang laki yan, 5 fingers nga, ang laki.
Five fingers talaga yan, oh.
Tala jackpot. Ayan oh. 2 in 1 sa isang pamingwit, dalawang isda. Yung isa nakadali rin oh.
Ito pre, ano? Ito pre, mano-mano.
Oh, <laughs> ano. Ayaw, nasira na. Nasira na yung pang-ikot, pero na diretso pa rin ang pamimingwit.
Wala, mano-mano.
Ayan oh.
Laki pre, six finger to.
Ah, 6 finger.
Layo-layo mo ko ano, video ha.
<laughs> 6 finger, medyo maliit lang kasi malayo yung camera. Yun, dalawa-dalawa huli natin oh. Grabe oh.
Ah, malaki pre, pa ano yan?
Dalawa, wala lang ako taga-video pero grabe yung isang laki oh, 5 fingers oh.
Ano pre?
Oh, okay na yan. Oh, laki oh. Oh, sagad na pati. Ayan, bababa natin. Laki.
Dalawahan pa.
Dalawahan oh. Ang laki ng isa oh.
Oh, malaki isa pre, malapad.
Jump ko oh. Ito, 5 fingers yung isa oh. Oh. Ay, natagilid. Kaya nagpo 4 fingers lang eh. Sa dulo. Hindi, parehas lang. Baka malaki pa sa'yo.
Ano yan pre?
Ha?
Mas malaki yan.
Grabe ano, dalawa oh. Kahit walang pang-ikot ang kanyang pang-fishing oh.
Nasira na. Mano.
Nasira na pero nakakadali pa rin oh. Oh.
Mano-mano na lang.
Oh, ayan oh. Nakakadali pa rin oh. Dalawa pa rin nakakadali. Ayan oh. 4 finger oh. Laki. Siguro mga 2 kilo ng huli namin. Saka doon si pareng Jeff. Kahit sira ang kanyang fishing reels ay talagang kumakana pa rin. Ang laki oh. Kaya na oh. Nakadali na naman ako ng 5 finger na totoo na talaga ito. Ano masasabi mo sa nadali kong ito, pareng Jeffrey?
Bah, malaki.
Malaki-laki din ano? Oo. Talagang
Ano, mas matagal pa magpain eh.
hindi ko lang talaga tayo makapag-set up ng video rito. Gawa ng mahirap i-posisyon ng camera.
Lahat pala pre may ano ka dyan, nakagapang naka ano dyan.
May stand oh. May stand oh. Okay. Laki oh. Oh, laki oh. Oh. Oh ha? Big cats. Laki nito. 5 fingers. Kaya pala walang barbero sa barbershop, namimingwit pa. Ayan oh. Siguro mga approximately mga 3 kilo ito. May malalaki. Meron ilang maliliit. Dami nating huli sa naluluban lang ng 3 hours ano. 3 oras natin pamimingwit dito sa Calamba. Bayan ng Calamba. Barangay. Ha? Thank you, hanggang sa muli.